Matatagpuan sa Alamada, North Cotabato pala yon, hindi pala yon South Cotabato. Kasi yung dalawa kasi ang ano ng Cotabato, North at saka South. Ngayon, andito po kami sa North Cotabato. Ayan, dito. Maganda ang ano nila dito. Ayan. Doon namin iniwan yung aming motorcycle parking area. Ayan. Ang daming mga ano dito, guys. Ayan, ang daming mga tourist. Dito, bayad kami sa ng aming ano, entrance fee. Dito po kami magbabayad ng aming entrance fee. Magkano po?
Uh, one hundred each po, ma'am.
one hundred each?
Ay, gami daw gani, ma'am. Tagpila ng gami?
one hundred each. Okay na.
Pila ni?
Dito po kami magbabayad.
Babi ah.
Bayad muna ako. Naka ano po.
Target rin, mag-drive na punta.
Ibili lang sa Andre. Helmet.
Pwede siya, ma'am. Pwede din eh. Pwede dalang niyo.
Tsada ka ay guys. Grabe ka tsada. O sa ngalan re?
Ha?
Sa ngalan ni?
Coco's Fun Ville.
Ha?
Coco's Fun Ville.
Coco's Fun Ville, guys.
Pa, hey. Ano muna ako tanggal ng
Guys. Gusto padagan pa dyan ba? Sa alanganin ang dalan? Sa dada eh. Wow! Woo! Hi guys.
Guys, ito po yung Coco's Fun Ville. Ang daming pa. Dito po sa Alamada is ang dami pong mga uh, tourist hub.
Shout out ko kay Brenda Mids.
Brenda Mage daw, shout out.
Shout out ko, I challenge you nga hani ka dire.
Visit here in Alamada, North Cotabato.
Visit here, Alamada.
Dito po sa Tan City po ito malapit.
Shout out uh, Brain Damage. Visit ka dire. Alamada Cotabato, Cotabato.
Dito po tayo sa ano? Cafeteria.
Dire buting. Dire no. Tao eh, nalubat lang ko. Guys, nalubat lang ko guys.
Sabi?
Oh.
Hi guys.
Ay, ang ganda niya.
Gamit ang cellphone ni Diday kasi nalubat na ako.
Hi guys, ang ganda talaga dito.
Ah, grabe wala na.
Meron pa sila ditong ah, mi, mm,
Wow, wow,
mi, mini lake.
Ruso, sabi nindot.
Ay, ano siya? Million flowers na siya.
Ha?
Million.
Kita sa bulak eh.
Purple million flowers.
Hmm.
Ito may, uh, ano siya? Mini, mini, ah, uh, lake. Ang ganda kaya dito. Ayan. Ang ganda ng view. Ayan. Ah. Sulit ang, sige, sulit ang ano.
Sulit ang biyahe guys. Layo among biyahe, layo among biyahe pero grabe.
Sulit ang, sulit ang ano, sulit.
Ganda ng view dito.
Sulit ang one hundred. Ah, inyo ang uh, uh, entrance fee. Ayan o, ang daming mga. Dito lang tayo, wag na, hindi wag na tayong pumunta doon sa ano, Tent City.
Yan.
Doon pupunta tayo doon mamaya, doon mag-picture picture tayo. Wala pa sila eh. Ha? And, ha? I don't know. Pa-picture ako diri pa, be. Ayan. Meron po kaming uh, ticket. Pupunta kami doon para sa ano. Kukuha kami ng libreng popcorn.
May libre eh?
Yes, popcorn. Papakita lang yung ating ano. Doon pupunta pa tayo doon mamaya, oh.
May libre ka.
Ewan ko magkano ano.
Mag-C R di mo na si Adri.
Prenup dito. Ayan, pupunta kami dun mamaya dun sa ila, sa ibaba. Doon kami magpi-picture-picture sa Coco's Fun House. Ganda talaga dito ng view, guys. Ayan. Nakidaan na lang kami dito kasi madadaanan ito papunta dun sa relatives namin. Kaya ayan, dumaan na kami dito. Ang daming tao. Tsaka meron ding nag-pre-prenup dyan sa kanilang function hall. Ayan. Ganda. Ha!
Katsada ang view guys. Katsada diri sa Cotabato. Oh. Dai. Grabe katsada. Saan nila sila lagi?
Ambot.
Sorry pod.
Coco's Fun Ville. Ito po yung, ayan, meron silang ano, meron silang dyang baka.
Yes. Ano meron? Baka asan yung popcorn natin?
It's a cow.
Asan yung popcorn libre?
Mamaya na. Pagka-uwi natin, dadaanan na lang natin yun. Lingkod ya pa, oh. Wala gid ka nang... Sige, dya.
Bahay mo? Bahay mo? Bahay mo? Meron ka pang mga ano ah, meron pang mga baka. Ang lawak ng farm mo, no?
Lahat na makita mo, akin yan.
Aba, totoo.
Picturean mo ko.
Ayan. Ay, ito pala yung ano. Ang daming ano. Ang daming mga tilapia, yung isda. Ayan. Meron din silang mga gansa pala dito, guys. Oh, tingnan mo, ang gaganda. Ang gaganda nila. Gusto. <clears throat> Ayan. Meron silang pangpatuka dito. Ah, ano siya? ten pesos. Kukuha ka lang dyan. Lalagay ka ng sampung peso. Tapos, ipifeed mo. Ayan, no? Ayan. Ayan. Oh, nanghihingi ng pagkain. Ayan.
Ang kaibigan ko.
Dito yun sila dumaan eh. Ayan. Kaya tayo dito. Ay, meron din walang ano dito. Mga gansa.
Saan tayo dadaan?
Dito, lahat. Kung saan ka dadaan dito. Ayan, pwede ring mag ano guys. Ayan. Mahiwan ko magkano.
Isang libo.
Ha?
Isang libo.
Isang libo?
Isang minuto.
Meron, anong...
Ah, pala yun.
Diba? Dada.
Tsara?
Sulit ang isang daan na entrance fee.
Namasay, entrance. Tubig na three hundred.
Yes.
Sabi guys, ang ganda.
Sulit na sulit. Ayan oh.
Punta kayo dito, guys.
Ayan, dito pala may daanan. Dito palabas.
Mapawaw ka talaga guys, mapawaw ka sa ganda.
Mapapawaw ka talaga dito sa view, guys.
Oh, sa ganda. Ganda ng view. Shout out Brenda Damage.
Ay, Brenda dapat.
Ay, da, Brenda Damage.
Malaparuhan, malaparuhan. Ka ni Brenda. Brenda damage ka.
Shout out Brenda Damage. Punta ka dito, day. Para makita mo view dito.
Dahil hapiti, dahil mi sa mong balay.
Hapit temis na mo balay day ha.
Kailangan bukod Brenda.
Brenda Damage. Hapit temis. Silingan na pita Solana ba ya?
Narami sa Banaw.
<sighs>
Nami sa Banaw. Sa Banaw.
Nami sa Banao Solana, saan Misamis Oriental, ikaw na ka sa Riverside. Silingan ni Pirmin nga Hardin. <laughs> This way to bumper boat. Okay, I know.
Wala to sa ila dito sa kuan pa. Tent City.
Sa ha?
Dito to magula sa ila sa Tent City.
Mm. Ten City. Ang ko ano ka Silang bongbong, ito na?
Wala ko kabalo. Dito ka pa picture pa Dito ka picture.
Ha? Sa? Hindi ko eh. Bato.
Order ni coffee. Unsa imo?
Kopi. Kopi. Grabe ka nindot nga view guys. So, Cotabato, Alamada.
Itong dalawa.
Uh,
Oh. Gusto ka itlog pa?
di ko itlog, magkaiba ako.
Pila pa kami ni? Ah, para bukas. Gusto ka ani pa oh?
Ha?
Itlog sa
Pwede ko ah. Pero biskuit na lang.
Yung...
Or ang among motor. Alhamdulillah. Mashallah. Napakagandang view. Subhanallah. Allahu Akbar. Ano yung kape?
Coffee lang kami.
Kape lang.
Coffee. Sa malamig na?
Sa malamig na lugar.
Sa malamig na hapon.
Ha?
Ang lamig ko ay.
Ano to guys? Ayan, nakapit ah.
Di, hindi, dili man siya ulan dito sa ato, no?
Hmm.
Ming, ming, hala, hala, hala. Ay, hindi, hindi man siguro na ulan.
Kumana, ako ang